Kahulugan ng panaginip na white lady. Q and A number one. Nakapanaginip ako ng white lady pero nagsusuntukan kami, at K O siya sakin. Ano kaya po ang kahulugan nun sa panaginip? Ang panaginip na may white lady na nakasuntukan mo at na-knockout mo siya ay maaaring magbigay na iba't ibang kahulugan depende sa sitwasyon, uri at maging ng naramdaman habang nananaginip. Ang white lady ay madalas na itinuturing na supernatural na nilalang at may kaugnayan sa takot o pangamba. Ang white lady sa panaginip ay simbolo din ng pagkabalisa at maging ng pagkagulat. Nauugnay din ito sa pagluluksa, pagdadalamhati, o pagpapatawad sa mga panaginip. Ang white lady sa panaginip ay maaari ring sumasalamin sa iyong kondisyon ng pagluluksa, pagdadalamhati, o pagpapatawad sa iyong sarili o sa ibang tao. Maaari ring magpahiwatig ng pagwawakas ng isang relasyon o samahan o ng pag-iibigan na nangangailangan ng pagtanggap at pagpapatawad. Ang white lady ay maaaring kumakatawan din sa pag-unlad o pagbabago sa iyong buhay. Kung sa panaginip, ang white lady ay may maraming sugat ay maaaring nagsasabi na mayroon kang maraming galit, problema o pagbabago na kailangan mong harapin. Sa kabilang banda, ito rin ang mga hidden talent o nakatagong kakayahan na hindi mo maipakita dahil nauunahan ka palagi ng takot. Samantala ang suntukan ay nagsasaad ng kailangan ng ipakita ang iyong galit o kakayahan. Na siya ring sinisimbolo ng K O o knockout, nagpapahiwatig ito ng pagkatalo at pagkabigo. Pero sa positibong pananaw, ito ay paglaban at pagpapakita ng lakas o kakayahan. Maaari ring mayroon kang mga problema o kaaway na nakakasakit sa iyo at pinipilit kang sumuko o lumaban. Ang panaginip na nagsusuntukan kayo ng white lady at na K O o knockout mo siya, ay maaaring simbolismo ito ng iyong paglaban o pagsugpo sa mga pangit mong pag-uugali, mga issue o mga pagsubok na hinaharap mo sa iyong buhay. Ang pagiging K O ng White Lady ay maaaring nagsasaad ng iyong tagumpay sa pagharap sa mga ito. Ang iyong pakikipagsuntukan sa White Lady ay maaaring magsaad na ikaw ay nagiging handa ng harapin ang mga bagay na dati iyong kinakatakutan. Ito ay nagsasaad na ikaw ay nagiging matapang at handa na sa mga hamon.
Ang pagkakapanalo mo sa white lady sa laban na ito sa panaginip ay maaaring magsaad na nailabas mo ang iyong sarili mula sa takot o pangangamba. At nagpapahiwatig din ng pag-usbong ng iyong lakas at self-confidence. Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.